Gago ka. Uy! Gago ka, Abed. Patay yata si Abed dito, tol. Debated.
Ikaw magdalawang Radiance? Check mo nga ako. Magdalawang Radiance ba?
Double Radiance. Double Radiance.
Ulol, check nga.
Oo. Double nga. Pero para sa akin, okay, okay lang sa akin eh.
Bobo, bobo, bobo. Hina ako sa kabobohan nyo.
Tanga pag ano kasi ako, pag ako yung brew, walang ibang better item talaga.
Gago. Bobo ka, bobo ka, bobo ka. <laughs> Nanghihina ako sa bobohan mo.
<laughs> Sina?
<laughs> Ito, gago ka.
Tang ina na ito, trash talk na naman ako.
Ah.
Double earn din pala. Putang ina mo. Double earn, double radiance.
<laughs> Kom.
Ano to?
<laughs> Check ko send ko sa'yo.
Tang ina yung
Check ko send ko sa'yo, gago.
Wait lang. YouTube.
Ay, tanga.
Gaganyan ako eh.
Pa-play natin. Wait.
Ay, tanga mo.
Yung dalawang Radiance siya, dalawang urn.
Ha? Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka. Nanghihina ako sa kabobohan mo.
<laughs>
<laughs>
Putang ina si dalawa. Yung double radiance, pwede pa eh. Double earn din. Putang ina mo. Hindi ka fan ng double radiance?
Ay, Marvin Agustin.
Sino mag-a-adjust dapat pag ganyan?
Pwede, pwede yung double earn. Pero i-backpack mo.
Hindi, sino mag-a-adjust nga? Kunyari, eto nga, si, si Bro o kaya si Spec, yung ayaw mag-radiance.
Wala. Ano pa rin. Kung sino yung nauna na apektuhan sa Radiance ng isang hero, yun yung makakuha ng kill.
Ha? Anong pinagsasabi mo? Putang ina mo.
Ano ba sinasabi mo? Putang ina mo rin. Ang hirap mo rin kausap eh.
Ang, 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 ang sinasabi ko, sino ang mag-a-adjust ng item? Puki ng ina mo, anong rate?
Ah, mag-a-adjust ang item.
Oo, putang ina mo, anong sinasabi mong yung radiance ang isa?
Bobo. Ah, ba't ano mag-a-adjust ang item? Putang ina mo.
Kaya nga, kunyari,
Kailangan pa ba mag-a-adjust? Eh, depende na kung gusto nyo na mag-adjust. Putang ina mo pala eh.
ay, ah, putang ina mo kasi hindi ka kasi Tagalog, ang hirap mong kausap.
Putang ina, anong klaseng tanong yan? Ang hirap mo rin kausap, putang ina mo.
Putang ina mo.
Anong a-adjust?
Ay, tanong mo sa kanila kung, adjust yung, ah,
Ba't may mag-a-adjust? Nakabili na. Eh, di, benta nila kung gusto nyo na mag-adjust. Puking ina mo rin, wala rin common sense eh.
ah, hindi, ang sinasabi ko before, sino mag-adjust?
Wala kang common sense!
Ang tanga mo kausap, puking ina mo.
Tanga na, play mo nga ulit yung sinend ko sa'yo.
Ay, tanga mo. Ha? Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka.
<laughs>
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
<laughs> Tanga na, ilalagay ko to sa soundboard. Papalagay ko nga to sa mga bata.
Nang ina mo, gago ka.
Ay, tanga mo.
Ay, tanga mo.
Ha? Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka.
<laughs> Wala kang common sense.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Eh, si Skem, oh. Di ba, bobo ka daw ka talaga kausap eh. Sabi ko sa'yo eh.
Sino? Sino sabi?
Si Skem, sabi dito, bobo ka daw talaga kausap.
<laughs>